Hi guys! Welcome to my vlog. Ngayon po ay October nineteen, twenty twenty-five.
Way gwapo sa ato.
Birthday ni Sir Eddie Chief Latonio. Nandito ang mga gwapa sa U F B, United Friends of Buenavista, guys. Oh, andito si Ate Perot, si Ate Ani, si Ate Rosie, si Nang X, si, na, si Inday Disa, si Madam. Yeah, oh, so beautiful. Si Ma'am Rhea. Andito din si si Ate Bisit, si Nang Ivy, si Kuya Ernesto, o si Ate Lourdes. Ang uban di adiri, hanapin ko pa sila ha. Andito si nadiri si si Kuya P, si Nora, si Ate Julie na dito. Ayan, amo ko lang. Amo saan na yung iba? So daghan diri ang mga member sa U F B nga ni Are. Tungod kay birthday ni Sir Eddie, eighty-five years old. Ayan, no? Ang kantahan ni Ate, kanta na. May kantahan na.
Wala mo gud.
Na, magod na, oh. Yung T V di, oh.
Mm.
Na maganda niya.
Ah, wara ba ko anti host gyud inatay.
Mga single ba na yan sila tanan? Kini single.
Labaw pandubol.
Single. Single, single. Ako single. Ito double. <laughs> Ito single. Wanted. <laughs>
Julo si abi ako maabi mo na kog si Pik na nabunga nga nga sigaw junior des kambo.
Mainom sila na ano ng red wine.
Gana ko po Julie. Oh, ay kuno ko
Salamat sa pag-invite, Ate Ter, o nabusog po kami.
talagang busog na busog.
So, hanggang dito na lang.
Thank you talaga sa may-ari ng bahay at saka nag-celebrate ng birthday.
Thank Bye. Na birthday!
Thank you.
Ilang taon na po?
eighty-five.
Ano po yung message niyo kay Sir Eddie?
Oh, paanohin mo talaga yung age mo. Go. Eh, ano mo ng one hundred talaga. Para makatanggap tayo ng one hundred K.
Kaya nga. one hundred K! Tumataginting na one hundred K. Ikaw, Ate Ani, ano po yung message mo?
Taginting. Wala akong masabi kaya
Wala kang masabi. <laughs> Kailangan may masabi ka.
wala ko siya nasabi kaya naubos na.
Ito, ano masabi mo, Ate Rosie?
Sa ano? Sa birthday?
Sa my birthday, siyempre.
Okay, happy birthday to our friend.
Sana,
Eddie Latonio.
sana naman na humaba talaga yung edad niya hanggang hanggang one fifty para para talagang kitang-kita talagang ebidensya na siya talaga matibay, magaling, malakas.
<laughs> Malakas.
Yan.
Yes. At nanatiling gwapo. Ikaw naman ay Kang, ano masabi mo? Po.
Ah, sabihin, sabihon mong bihon dahil.
<laughs> Ayun,
Sabihin mong bihon eh.
ano masabi mo sa my birthday? Anong wish mo?
Oh, happy birthday.
Oh.
Ah, Tagaluga, Tagaluga.
Tagalogin mo naman. <laughs> Ayun, ayusin mo. <laughs>
Ano ka? Kabayo?
Dito tayo, dito tayo sa ibang senior. Mag-interview tayo. Ano po yung Ate Bisit? Ah, ngayon po ay birthday ni Sir Ed. Ano po yung message niyo sa birthday ni Sir Ed?
Happy birthday na lang.
Ha?
Happy birthday kay Pare Eddie.
Oo, kung sa pa. Yan lang? Okay.
Ano pang iba?
Si, ikaw naman po na ibig, ano po masabi mo?
Sana maraming birthday pa na darating sa buhay niya at bigyan siya ng malakas na katawan at saka healthy body.
Ah, wow, okay.
God bless.
Talaga po, oh. Kasi ano po siya eh, palasimba at saka masipag talaga siya magsimba at baka Diyos. Kuya, ano po masabi niyo kay Sir Ed? Ano po yung message niyo sa birthday niya?
Sana eh, mataas paghapon kinabuhi. <laughs>
Salamat ko sa Ginoo nga niabot pa sa akong mga kami ng iyang birthday sa mga Eddie.
Yes.
Salamat.
Okay. Salamat po. Ikaw naman, Ate, Ate Lourdes, ano po yung masabi niyo? Ano po yung message niyo sa nag-birthday po?
Happy birthday ni Pare Eddie. Oh, sanay ka nang dugangan pa gyud og pila to edad niya, eighty-five. Moabot magkapigatos. <laughs>
O sige, wish po natin yan at panalangin po natin. Ako po, kaya po salamat sa mga nag-message. Ay, ikaw naman. Ano nga masabi mo sa my birthday?
Ay.
Kako, mala.
Ah. Good.
Parang lasing ka na.
Ito kay
<laughs> Huwag naman yung lasing-lasing.
Lasing na lasing na talaga.
<laughs> Oh, sige, ano masabi mo?
Ano ang masabi?
<laughs>
Asa na daw tong birthday boy?
Ano, birthday boy? <laughs>
Oh, si
Oh, yung lechon natin sa December.
Nako! Wala.
Mayos ka, ah.
Hanap tayo
kuyaw pa bayron sa
<laughs> Maghanap pa.
atong Mahuam ko gunting kayo ang pamutno na.
Lechon.
Ano po ang?
Madam Ria, ano po yung magiging message niyo po sa nag-birthday po?
Kanang naikamas yun ta, tuwa na ni uli.
Ha?
Message niyo sa nag-birthday?
Ay, happy birthday, Pare Eddie. Stay handsome and beautiful.
<laughs> Beautiful.
Nabayo.
Ana man.
<laughs> Sige po, salamat po. At sila pong lahat ay nag-message. So, daghan pong salamat sa inyo. Ang masabi ko po kay Sir Ed, napakabait po niyang asawa, lolo, kaibigan.
Og mato.
Masunurin sa batas.
Oo. Nagsisimba. Ma- palagi ko siya nakikita nagsisimba po. Makadiyos po siya. Siguro yun ang sikreto niya.
Yan talagang importante sa
Pampalakas po sa katawan niya. So, wish po natin na marami pang birthday na darating.
manalangin, magdasal.
So, hanggang dyan na lang po yung aking sulti-sulti.
Okay. <laughs>
So, <laughs> dili madugay-dugay. Ato na ning i-off.
Ato na
Bye!